Ito mga ka-idol, oh, haluan ko ng Solignum yung aking primer. Kasi sobrang maanay dito mga ka-idol. Yun oh. Haluan ko siya. Maanay masyado dito. Grabe dito. Ito pa yung gamit ko. Anti-anay po yan. Ihalo ko sa pintura para siguradong wala nang anay dito. Grabe ang anay dito mga ka-idol. Magpipinis na po ako. Yung semi-gloss po ito. Ayun po, semi-gloss po yan. Lalagyan ko din po ito ng ano, Solignum po. O, yung Solignum po na ito, water base po ito. Nilalagay ko po ito sa pintura, hinahalo ko para hindi na mag-ano yung anay, kumalat. Nilalagyan ko po siya. Dami po kasing anay dito sa lugar na ito mga ka-idol. Sobrang dami.
Ito na po yung aming finish ng ginawa. Yung kabilang kwarto. Yan po, finish na po yan, mga kaidol. Yan na po finish ng